Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kahalagahan ng ugnayan ng Pilipinas at Vietnam sa kasaysayan ng dalawang bansa. Sinabi ito ng Pangulo sa pagbisita ni Vietnamese Defense Minister General Phan Van Giang sa Malacanang ngayong araw. Ayon sa Pangulo, patuloy ang pag-igting ng relasyon ng Pilipinas at Vietnam mula nang magsimula ang ugnayang diplomatiko ng dalawang bansa noong 1976. Kasabay niya ito ng pagyabong ng kooperasyon ng mga ito sa sektor ng seguridad, depensa, maritime at kalakalan. Ipinaabot naman ni General Phan ang pagbati at pasasalamat ng mga pinuno ng Vietnam sa gobyerno ng Pilipinas para sa mainit nilang pagtanggap sa kanyang delegasyon. Binigyang diin rin ni Phan ang mga palitan ng dalawang bansa lalo na sa pagitan ng kanilang mga hukbong pandagat, gayon din ang pagbisita ni Marcos sa Vietnam nito lamang Enero. Ayon naman kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., mapapaigting ng pagbisita ni Phan sa Pilipinas ang relasyon ng dalawang bansa. Dumalaw sa bansa si Phan para sa pagpirma ng Defense Cooperation Agreement sa pagitan ng Manila at Hanoi. Tutulong sa pagpapanatili ng kaayusan sa gagawing plebisito sa paghahati ng pinakamalaking barangay sa bansa ang pulisya at militar. Sa inilabas na Memorandum Order No. 31, inaprubahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang hiling ng Commission on Elections na pag-deputize sa Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police para sa naturang aktibidad. Inatasan din ang mga naturang ahensya na makipag-ugnayan sa COMELEC. Binibigyan ng saligang batas ang COMELEC ng kapangyarihan na i-deputize sa mga ahensya ng gobyerno para tiyakin ang maayos at mapayapang halalan. Isasagawa bukas, Agosto at 31, ang botohan para ratipikahan ang paghahati ng Barangay 176 o Bagong Silang sa Caloocan sa 6 na barangay. Isasagawa ang botohan mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon, habang ang bilangan at canvassing ng boto ay gagawin mula alas 3 hanggang alas 6 ng hapon. Sinimulan na ng Department of Agriculture ang kontroladong bakunahan kontra African Swine Fever sa Lobo, Batangas. Higit 40 baboy sa barangay Malapad na Parang ang unang binakunahan ng pamahalaan gamit ang AVAC Live Vaccines mula sa Vietnam. Ang detalye mula kay Stephanie Sevillano.
Umarangkada na ang kauna-unahan at makasaysayang bakunahan ng pamahalaan kontra African Swine Fever. Ito'y 5 taon makalipas maiulat ang unang kaso ng ASF sa Pilipinas noong 2019.
Ang Department of Agriculture Bureau of Animal Industry, inuna ang bayan ng Lobo na isa sa mga unang nagdeklara ng state of calamity dahil sa muling pag-usbong ng kaso ng ASF sa Batangas. Tanging malulusog, negatibo sa ASF at palakihing baboy o growers at fatteners lamang ang kabilang sa bakunahan. 41 palakihing baboy ang kasama sa ceremonial vaccine rollout gamit ang bakuna mula sa 10,000 doses ng AVAC Live Vaccines. Ang may-ari ng naturang mga baboy na si Vicente Manalo, muling nagkaroon ng kumpiyansa sa pagkontrol sa epekto ng ASF sa kanyang kabuhayan. Aniya, maraming magbababoy kasi na gaya niya ang takot, bunsod na muling pagkalat ng sakit sa kanilang probinsya.
Importante po dahil unang-una po sa lahat, halimbawang safety yung baboy ko. Tapos pati yung mga kukuha, alam na safe din. Kaysa hindi po natin alam kung may tama ba o wala.
Paliwanag ni DA Assistant Secretary for Swine and Poultry Constante Palabrica, makatutulong ang bakuna para magkaroon ng antibodies ang mga baboy kontra ASF. Kasabay nito, tiniyak niya rin ang mahigpit na pagbabantay sa mga naturukang baboy.
On the 14th day ay kukunan ng dugo at i-analyze kung ito ay nag-produce ng antibody. And then regularly i-check natin ang kondisyon ng mga baboy.
Samantala, giniit ni DA Assistant Secretary Arnel de Mesa na simula pa lang ito ng hakbang ng pamahalaan para tuluyang makarecover ang hog industry ng Pilipinas.
Ay sa katuparan natin ngayon ang isa sa mga pangako ng ating Pangulo na magsisimula immediately yung pagpapabakuna.
Aniya, bahagi pa rin ito ng aksyon ng pamahalaan para matiyak ang malinis at matatag na supply ng karneng baboy sa bansa.
Ang ma-establish kasi natin ito, pag may bakuna na tayo, yung confidence ng ating mga magbababoy at ng ating mamimili later on. Pero patuloy pa rin yung ating paalala na palaging hanapin yung tatak ng pagkakasuri ng NMIS kung saan man tayo bibili sa palengke, sa grocery o supermarket.
Bukod sa Lobo, ikakasa na rin ng DA Bai ang validation para sa mga kwalipikadong backyard farms sa iba pang bayan ng Batangas na susundan din ng mga lugar sa Calabarzon. Sa kabuuan, nasa 600,000 doses ng ASF vaccines ang target ipamahagi ng gobyerno. Para sa PNA Newsroom, ako si Stephanie Sevillano.
Bilang ng mga persons deprived of liberty na pinalaya sa ilalim ng Administrasyong Marcos, umabot na sa halos 16,000 Ayon sa Bureau of Corrections. Sa tala ng Bucor, nasa kabuuang 15,943 na PDL ang nakalaya mula nang maluklok sa pwesto si Pangulong Marcos. 850 dito ang lumaya mula July 19 hanggang August 30 ngayong taon. Ayon kay Bucor Director General Gregorio Pio Catapang Jr., karamihan sa mga lumaya ay dahil sa expiration ng maximum sentence na napaikli dahil sa Good Conduct Time Allowance. Ang mga pinalayang PDL ay mula sa iba't ibang pasilidad kabilang ang Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City, Iwahig, Mindanao, Davao Prison and Penal Farm, Leyte Regional Prison, New Bilibid Prison, Sablayan Prison and Penal Farm at San Ramon Prison and Penal Farm. Samantala, sinabi ni Catapang na iniutos niya sa mga pasilidad ng Bucor na magsagawa ng regular na rotation ng mga tauhan na nakatalaga sa seguridad ng mga PDL para maiwasan ang labis na familiarity na maaaring magdulot ng mga iligal na aktibidad. Sa mga nabitin sa nakaraang long weekend, pwedeng-pwedeng ulitin ang bakasyon sa mga patok na staycation destinations. Hindi pa uhuli dyan ang Bicol Region na bukod sa Bulkang Mayon ay marami pang ibang atraksyon na pwedeng puntahan. Unahin natin ang Farm Plate sa Albay na matatagpuan sa bayan ng Daraga. Ito ay isang homestay na may rustic charm na perfect para sa mga gustong maranasan ang buhay sa bukid habang tinatanaw ang kagandahan ng Bulkang Mayon. Pangalawa, ang Nature Hot Spring na matatagpuan sa Monbon, Irosin. Ito ay isang tahimik na lugar na may mga kasitas na may mini hot spring pools na tamang-tama para sa barkada o pamilya. Tiyak na mag-e-enjoy naman kayo sa diving, horseback riding at masasarap na pagkain sa Ticao Island Resort na matatagpuan sa San Jacinto, Masbate. Para naman sa mga gustong mag-relax sa Catanduanes, punta na sa E-Crown Hotel and Resort sa San Vicente. Mayroon itong European-inspired design at magagandang tanawin na tiyak na magpapasaya sa iyong staycation. Para sa mga gustong mag-swimming kahit maulan, nariyan ang Pineapple Island Resort sa Daet, Camarines Norte. Mayroon itong malaking pool area at mga slides para sa mga young at young at heart. At para sa may hihilig sa Victorian-themed architecture at antique-style furniture, nariyan ang Villa Caceres sa Naga City at magrelax sa malalaking kwarto nito at mayroon din silang state-of-the-art gym, swimming pool at spa services. Magpahinga, mag-enjoy at ating ipagmalaki ang mga natatanging tanawin at destinasyon na ito sa Bicol. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Bench Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Happy weekend po sa inyong lahat.